Paano ayusin ang reused content? Nagkaroon ako ng reused content sa channel namin. Ngayon, i-share ko po sa inyo kung paano ko po naayos ang aming reused content. Ganito po ang ginawa ko. Tulad mo, nanood rin ako ng mga content sa YouTube at sinubukan ko rin yung mga ginawa nila.
Delete. Nag-delete ako ng mga videos na alam kong may reused content kasi ginamit ko yung mga dinownload ko na music tapos nilagay ko sa aking videos para magkaroon ng background music yung mga vlogs ko. Pero mali po yan. Yung mga videos ko sa YouTube, bago ko siya burahin, dapat na-download mo na tapos edit mo ulit. Kasi sobrang higpit na ni YouTube ngayon. Kaya ang ginawa ko, nag-voice record na lang ako. Tulad ng ginagawa ko na to. Kasi gusto ni YouTube na original content talaga yung ginagawa mo sa YouTube. Kailangan pinaghirapan mo talaga. Kailangan pinag-aralan mo talaga kung paano mag-edit. Kasi yun yung gusto ni YouTube. Hindi siya basta-basta lang. Kung baga, para siyang trabaho na dapat pagbutihan mo at gawin mo yung best mo.
Pero huwag kang magpanik dahil binigyan ka lang ni YouTube ng isang lessons na dapat ay alam mo yung mga policy nila kasi hindi basta-basta si YouTube. Questions. Kapag ba nag-delete ako ng mga videos ko, ay mababawasan ba ang subscribers ko? The answer is no. Kasi hindi naman yan mababawasan yung mga subscribers mo kapag nag-delete ka ng video. Ang mangyayari, mababawasan lang yung watch hours. Kaya, kailangan mo ulit pataasin yung watch hours mo. Dapat ma-hit mo pa rin yung 4,000 watch hours.
Hanggang dito na lang po. Sana ay may natutunan po kayo sa aming videos. Kung may katanungan po kayo or may natutunan po kayo sa videos na to, mag-comment lang po and don't forget to like and subscribe. Thank you!